At after tinanggap ng machine yung boto ko, eto yung biglang nangyari. Bago ang lahat, nasa biyahe pa kami ng six oh nine p m at dito wala pa tayong indelible ink. six twenty-two p m at thirty minutes na lang eh matatapos na yung botohan. Kaya nagmadali na kami ni Carlo bumaba para makaabot kung saan yung presinto namin.
Dito tayo, boy. Sa likod tayo.
At dito, buti na lang di na namin kailangan maghanap ng presinto kasi may mag-a-assist na sa amin kung saan yung presinto namin. six twenty-six p m, syempre selfie muna tayo, update muna tayo sa nangyayari.
Thank you po.
Dito, tinuro sa akin, nandun daw sa fourth floor yung presinto ko.
Dito daw, fourth floor.
At pag-akyat na pag-akyat ko, konting-konti na lang yung mga bumoboto, halos wala nang pila. At ayun, nakita ko na yung presinto ko.
Salonga.
At dito, medyo nabosesan siguro tayo.
Kapatid ko. Kapatid ko. three one three two.
Jawo yata ito eh. Si Jawo nga. <laughs> Boss, sapit na tayo, boss. Walang case si boss.
Oo.
Boses pa lang eh.
Tara po.
At dito, pumasok na ako sa presinto ko at binigay ko na tong precinct number ko. After magtambark, ibibigay na sa akin tong balota. At pagtapos, hahanap na ako ng upuan ko.
Thank you.
Dito, pinili ko yung second row. At syempre, dito sa part na to, bawal na ipakita kung sino yung boboto mo. Kaya naman bumoboto na tayo. At after ko boboto, six thirty-nine p m na. At habang ipapasok ko na yung balota ko, eto yung nangyari.
Ano na, empty na. Empty na po. Ayaw nang mag...
At ilang minuto lang ay nagawa naman agad nila. Kaya saludo po sa inyong lahat ng mga nandito.
Ganito lang po. Lalagay lang po dito.
Si ano naman pala to, si Jawo Motovlog eh.
Thank you po. <laughs> Oo.
Boss, ingat boss.
Tara po. Thank you po. Oo naman, tara.